O, sige na, akyat na, akyat na. Bigay mo na yan. Nandiyan na sa bariles, nilagay ko dyan dahil sa ano, nakakalipad ng anak mo. Lumalabas na doon sa kulungan. Diyan na lang muna siya sa mas mababa para hindi mo na makalipad pataas. Huwag kang mag-alala pag magaling na yan, isauli na namin sa iyo. Sige na. Sige na, bigay mo na yan. Doon na, pasok na doon, pasok na sa bariles. Doon na. O, baka lunukin mo yan. Ayun na, akyat na doon na sa loob. Doon, yan, akyat. Diyan sa loob dyan. Yan. Sige na, pasok na. Yun, ay. Doon na, baba na doon. Tatakot ka? Sige na. Natakot siya. Madilim. Umalis ka dyan, Luna, ah. Umalis ka dyan. Ay, Luna, wag kang... Diyan ka lang. Steady ka lang dyan.
Dito na mama.
Luna, wag lalabas doon, ah. Wag lalabas. Tatakutin mo na naman. Luna, iakyat mo na kasi. Ayan. Oh, sige, pasok na. Madilim kasi doon sa ilalim eh. Natatakot siya. Hindi, hindi, siya, hindi siguro makita sa ilalim. Sarado kasi.
Hindi niya makita. Saan na siya? Sorry lang. Hindi pwedeng palabasin pa yan kasi huliin lang yan ng ibang bata. Papagalingin muna namin bago i-release sa inyo. So, pakainin mo na dyan. Tatakot sila sa ano. Ano na kasi madilim na yun doon sa ilalim. Sige na. Ah, bigay mo na yan. Ayun, naibigay din. Ah, ayun, wala na. Ah, lipad na naman. <laughs> Okay, maya-maya uli.
Okay na? Busog na.
Busog na. Malakas-lakas na siya. Oh. Oh, kain uli. Oh, dami kain.
Kain pa. Ay, sorry. Ah, bakit nalalaglag? Hmm. Kain pa?
Busog na.
Busog na. Antok ka na eh.
<clears throat> Gumanda-ganda na yung mga balahibo sa pakpak.
Oh, dali.
Ayan.
Ayaw na?
<clears throat> Tulog na naman ang balak niya. Yung kanyang mga magulang, Asa na sila?
Kain ulit. Ay, kain ulit, Papa. Kain ulit eh.
Kain ulit. Okay.
Mm, kain ulit. O, oh, ka na. Sige nga nga na ikaw. Kain ulit.
Ang dami ng kain yan eh.
Oh, kanina ko bunganga eh. Ngayon wala na. Mm.
Oh, grabe.
Ano? Kain pa ulit. Tama na.
So kung naririnig yung mga huni ng ibon, mga kasama nila to. Hindi ko lang mabidyoan ngayon, pero ano, kahapon pinapapasok namin doon sa kulungan, hinahatid yung pagkain pero lumalabas siya. <clears throat> Nilagay ko kasi yung, na, yung, ano, yung baby doon sa bariles kasi nakakalipad na.
Hindi mo ako naintindihan ka. Wait lang.